Kumusta, kumusta, kumusta? Kumusta kayong lahat? Ako'y tuwang-tuwa, masaya't nagagalak. Na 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 na. Isa pa, sabayan niyo ako ha. Kumusta, kumusta, kumusta? Kumusta kayong lahat? Ako'y tuwang-tuwa, masaya't nagagalak. Na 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 na. Hello! Alam niyo ba kung ilang buwan ang meron sa isang taon? Labing dalawa? Tama! May kanta ako para matandaan natin ang mga buwan. Sabayan niyo nga ako. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, lubi, lubi. Halina at pag-aralan ngalan ng labing dalawang buwan. Ulit, ulitin nating bigkasin, sabay-sabay nating awitin. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, lubi, lubi. Halina at pag-aralan ngalan ng labing dalawang buwan. Ulit, ulitin nating bigkasin, sabay-sabay nating awitin. Sabay-sabay nating awitin. Ulitin natin ha. Enero, Enero. Pebrero, Pebrero. Marso, Marso. Abril, Abril. Mayo, Mayo. Hunyo, Hunyo. Hulyo, Hulyo. Agosto, Agosto. Setyembre, Setyembre. Oktubre, Oktubre. Nobyembre, Nobyembre. At Disyembre, Disyembre. Ang galing nyo naman! Handa na ba kayong mamangha? Alam nyo ba na pag maghalo tayo ng dalawang kulay ay makakabuo tayo ng isa pang kulay?
Wow!
<gasps> Ang galing, di ba? Kaya mo bang sabihin sa akin kung ano ang magiging kulay kapag pinaghalo natin ang dilaw at bughaw? Ano yun? Berde? Tama! Eh, ang dilaw at pula? Kahel? Tama na naman! Eh, ang pula at bughaw? Lila? Ang galing nyo talaga! Hindi ba ang galing na nakabuo tayo ng mga bagong kulay? Ako ay maliit na pitsel. Ito ang tenga, ito ang bibig. Pag ako'y puno na, isalin, inumin at ubusin. Isa pa? Ako ay maliit na pitsel. Ito ang tenga, ito ang bibig. Pag ako'y puno na, isalin, inumin at ubusin. Tingnan mo kung anong meron ako! Bubble gum! Nguyain na natin at hipan. Hala! Pumutok na siya! Ang lagkit-lagkit naman ng bubble gum, bubble gum, bubble gum. Ang lagkit-lagkit naman ng bubble gum, dumikit ang kamay sa noo. At hilain, at hilain, at hilain! Ang lagkit-lagkit naman ng bubble gum, bubble gum, bubble gum. Ang lagkit-lagkit naman ng bubble gum, dumikit ang kamay sa tenga. At hilain, at hilain, at hilain!
Ang lagkit-lagkit naman ng bubble gum, bubble gum, bubble gum. Ang lagkit-lagkit naman ng bubble gum, dumikit ang kamay sa balikat. At hilain, at hilain, at hilain. Ang lagkit-lagkit naman ng bubble gum, bubble gum, bubble gum. Ang lagkit-lagkit naman ng bubble gum, dumikit ang kamay sa bibig. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, at Z. Halina at umawit na, tara na at kumanta. Aso, aso. Pusa, pusa. Meow, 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 meow. Ibon, ibon. Tweet, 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 tweet. Palaka, palaka. Kokak, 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 kokak. Kambing, kambing. Me, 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 me. Bubuyog, bubuyog. Bzzz, bzzz. Baboy, baboy. Oink, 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 oink. Baka, baka. Moo, moo. Ahas, ahas. Salamat ulit sa pagnood mga kaibigan. Huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Hanggang sa muli kaibigan. Paalam!